Simula na ng ikatlong taon.
250 million na po ang nailabas ninyo. May bala pa ho ba kayo?
Meron akong titulo, nagkakahalaga ng 700 million. Isasangla ko.
Di ba nabanggit mo na nakaharap ko na ang mga Montenegro?
Nakaharap ko na ang asawa ng apo ni Senyor Facundo. Anak siya ni Ramon.
Kung totoo nga may kapatid ako, mas gugustuhin ko na maging magkasundo kami.
Sana lang mabait ang kapatid mo kay Ramon. Di katulad ng kapatid mo kay Mang Rigor, si David.
Dumating na ang takdang panahon.
Oh, ayan titulo.
May nagsasanla ng titulo. Montenegro apelyido, baka konektado sa tatay mo.
Pangalan ko to. Ha? Totoong pangalan ko nakalagay dito. Pero Montenegro, nasaan ang taong to?
Ito!
Di ba si David yan?
Yayanig na ang pinakamalaking tapatan. Juan laban sa tunay na tanggol.
Tanggol?
Mula pa lang ng bata tayo. Sobra na yung pagmamaltrato ginawa mo sa akin. Ninakaw mo pa ang pangalan ko at pagkatao.
Ikaw ang sinasabi mo?
Papatayin kita!
Mag-ama laban sa mag-ama.
Hayop ka, David. Pati pagkatao ko ninakaw mo. Papatayin kita. Papatayin ko kayo ng ama mo.
Kukunin ko ang atensyon nila para tumakas ka na!
Tutukan mo na ang araw ng salpukan.
Ama! Sige! Patayin mo ako! Pero di mo pa rin mabago ang katotohanan! Na naloko ka ng isang katulad ko!
<laughs>
Hindi isang katulad mo ang sisira sa pangalan ng mga Montenegro!
Nasaan si David?
Tumalon sa bintana! Hinahabol mga lalaking papatay sa kanila!
FPJ's Batang Quiapo.